Ang usog ang pinaka-basic na spiritual na atake. Ibig sabihin lang nito ay inisip ka ng isang tao at kadalasan ay may halong inggit ang ganyang pag-iisip. Pero kahit nga walang halong inggit, ay pwede makausog tayo sa kapwa nating tao dahil lang sa pag-iisip natin palagi sa kanya or pagchismis, tapos maapektuhan siya depende rin sa pagkasensitibo niya. Kasama na rin ito doon sa tinatawag na evil eye kapag may mga tao ay nag-usog na medyo papunta na rin doon sa sunod na spiritual na atake na tinatawag nga nating sumpa. Pero kahit nga na parang medyo napatingin ka lang na ano ba yung tao na yon, ay pwede kang makausog sa kapwa mong tao. Depende sa kalakasan din ng spirito mo at sa pagkasensitibo ng tao na nausugan mo. So ang usog, kumbaga, yan ang pinaka-basic bago nagiging sumpa ang isang pag-isip natin sa kapwa nating tao. Ang sumpa naman, ito yung next na hakbang, sunod na hakbang doon sa tinatawag nating usog, dahil ang sumpa ay nagmumula sa galit na mula sa puso ng mga tao na nasaktan.